Na-taste mo na ba? Kasi me, not yet! <laughs>
For today's video nga mga idol, eh meron na naman tayo na ispatang food tripan. Nagsasawa na ba kayo sa pares, chicken at iba pa? Pero dito sa aking natikman, dito sa Pasay Public Market, meron tayong isang puputripan na kare-kare rice. For only 89 pesos, talaga naman mabubusog ka. So paano mga idol, ano pang hinihintay nyo? Let's go! Order na tayo! Ay ma'am, magandang tanghali po.
So, kare-kare rice, gusto niyo i-try?
Ma'am, ano po ba yung mga special nyo rito?
So, ngayon, ang available namin is goto and mukha na baka.
Yun, ayun na po yung kare-kare, ma'am.
Kare-kare namin. Ayun.
Eh, bali po ma'am, magkano po ba yung isang order nyo ng kare-kare?
89 pesos lang with rice na siya. Parang ang style niya is pares style na kare-kare. Ayan.
Ma'am, bali yung ano nyo, yung tawag dito, yung bagoong nyo, kayo po mismo may gumagawa?
Ako po lahat, pati sauce, lahat.
Ah, gano'n, puro homemade po pala lahat. Opo.
Family business rin po.
Family business, oh. Ma'am, bali po, anong oras po pala kayo nag-open dito sa Pasay Public Market?
Actually, open na kami ng 10 a.m. Usually kasi nag-set up na kami ng 8 a.m. eh. So, 10 a.m. yun, pwede nandito na kami. Hanggang supplies last na siya. So, minsan kasi nauubos ka agad.
Ah, gano'n, oo.
Stop na muna kami.
Ah, sige ma'am, order po ako ng inyong special 89 pesos na kare-kare with rice.
Yes po.
Thank you po.
Rice.
You know. At ayun na nga mga idol, napasugod nga tayo dito sa Pasay Public Market at meron na naman tayo na ispatang food tripan dahil nagkasawa na nga kayo sa pares, chicken o ano-ano pa. Pero dito sa ating naispatang food tripan mga idol, sa Kare-Kare Spot, meron silang 89 pesos kare-kare all the way with bagoong at saka kasamang extra rice. Ayan, grabe mga idol, oh. Ito yung in-order natin mga idol for only 89 pesos. Wow! Itsura pa lang ng sarsa mga idol, talaga namang quality quality at talagang hindi tinipid sa ingredients. So tikman natin mga idol yung kanilang sarsa. Grabe yung sarsa ng kare-kare nila mga idol. Alam mo yun, yung sobrang dami ng peanut. Then medyo matamis siya ng konti. Feel ko kahit wag na natin lagyan ng bagoong, malasang malasa na. At ayan na nga mga idol, try na natin yung kanilang balbakwa. Na akala mo parang gelatin. Lagyan natin ng sarsa. At syempre, yung homemade bagoong. Ayan, oh. Wow. Ito na. <laughs> Panalo mga idol. Napakalambot ng balbakwa nila. Parang gelatin talaga eh. Next naman yung tuwalya. Lagyan natin ng gulay.
Bagoong. You know? Perfect na perfect sa pananghalian, mga idol. Gulay. Wow, sarap. Yun, oh. Woo. Isa pa, mga idol, sa nagpasarap sa kanilang kare-kare, yung kanilang homemade bagoong. Kita mo yung bagoong nila, mga idol, may mga kasama pang taba. Taba tsaka laman. Kaya ganito kasulit yung pera nyo rito, mga idol. Ayan, oh. Last bite, laki, oh. At ayun na nga, mga idol, nauna kasi yung kare-kare nila, pero soon at possible magkakaroon sila ng kare-kareng bagnet tsaka kare-kareng pata. Babalikan natin to, mga idol. Open pala, mga idol, ang kare-kare spot dito sa Public Pasay Market, 10 a.m. until supply, Thursday to Sunday. Kaya sa mga followers natin, lalo na dito sa ating syudad sa Pasay, try nyo tong kare-kare spot dito sa public market. Talagang sulit na sulit yung pera nyo. So paano, mga idol? Hanggang dito na lang. Yun lang, finish na. Bye-bye!